Yon guys, matagal-tagal nga pala tayong hindi nag-upload, sobrang busy. At ang usapan nga pala natin ngayon dito sa aking vlog ay kung magkano nga ba yung magpa-overhaul ng makina. Ayan, bali pagka nga pala gantong mga motor, yung mga Wave 100 yan, mga 125, XRM 110. Ang presyo nga pala niyan dito sa amin ay 2,000. Ha? Sa Luzon. Yung sa Bulacan yan, 2,000 nga pala yan. Pero meron namang iba na mga 1,500. At ang maganda nga pala ay, no, tingnan nyo nga pala muna ito. At yan nga ay sobrang dumi. At makikita nyo na sobrang sobra talagang na-stock etong motor na to. Bali, eto nga pala, ang issue nito ay sobrang daming tagas. Ayan kung makikita nyo. Bali, pagka nga pala ganyan yung tagas, it's either lilinisin muna, then saka isasalpak yung makina, tas aalamin kung saan nagmumula yung tagas, ano. Ganun nga pala yung ginagawa. Pero ako, since eto nga palang motor na to ay nakakontrata sa akin, ayan, para sure din na yung na-stock lang talaga to, sinukat ko pa pati yung bore niya, bali stock lang talaga. At ano nga ba yung mga ginagawa pagka tayo ay magpapa-overhaul ng motor? Ayan, unang-una nga pala dyan ay syempre i-double check yung mga pyesa tulad ng ginagawa ko. Bali, chinek ko yung piston at piston ring. Tapos syempre pagkatapos kong i-check nyan, i-check ko rin pati yung clutch damper, pati yung mga side bearing, ayan, lahat-lahat as in magneto, kung saan yung mga possible na maging ingay, pati yung tensioner. At dito nga ay pinakita ko sa inyo nang nilinis ko yan, at kung mapapansin nyo ay magkaiba nga pala yung side nitong motor na to. Hindi natin malalaman yan basta-basta kung hindi natin siya biniyak at nilinis. So doon ko nalaman sa may-ari na ito palang motor na to ay napalitan na ng kabiyak na gilid.
Pinaka-ayoko sa lahat.
Bali, ilang beses na rin pala ito nabuksan at nabiyak, pero panay pa rin ang tagas niya.
Bakit nilagyan ng gasket maker?
Bali, ito nga pala yung pinaka-ayoko sa lahat, yung naglalagay ng gasket maker dito sa may side na to, no.
Napakasikip.
Okay din naman yan para hindi tumulo, pero ito na nga siya nung nalinis na natin. Imagine nyo, napakarumi po niyan kanina at tinemelapse lang natin, no. At dito nga ay check natin lahat at gumamit nga tayo dito ng blade, ayan, para hindi natin magasgasan talaga ay ang pinaka-center niya, no. Kumbaga, dyan na tayo maglalagay ng bagong gasket. Ayan, talagang niliha pa natin, talagang binlade natin yan, ano, para hindi magasgasan. Kasi pagka nagasgasan natin yan at lumubog sa paglilinis natin ay syempre magkakaroon pa tayo ng another na problema dyan, ano. Bali, kayo nga pala, Ang mga pinapalitan nga pala pagka nag-overhaul ay yung mga talagang palitin na. Pero usually, maganda tayo ng gasket tulad nitong ginawa ko na yan. Bali, ayan nga pala yung gasket at chinek ko na rin pala lahat ito, sigunyal, pati yung mga bearing, pati yung mga gear, lahat yan pinag-check ko na.
Na siya, yan. Yan yung nilagay natin. Yan.
Pati eto, ayan.
Yan, yan. Wala nang kaangat-angat yan.
At dito nga ay gumawa lang ako ng way yan para hindi lumabas yung bearing kasi meron din pala siyang tama doon sa kabila.
0-0 yan. Kick check. Pag to. Kick check, kick check. Ay, gagi.
Pero syempre inayos pa rin natin yan, ano.
Ito pala. Kick check.
Ayan, ngayon okay na ito nga makina na to at ito nga pala ay aayusin na natin.
Uy, dali na.
Bali, assemble na agad yan at maglalagay na agad tayo ng mga ganito. Ayan, mga oil seal. Pasensya na kayo sa mga aso, may ingay. Ayan, mga oil seal, lalagay na natin yung mga yan, bali. And mga set na naman yung ganito, no? Bali yung overhauling gasket kasi sa Shopee lang, parang 80 pesos. Tapos yung ganito, parang 50 pesos lang. Hindi 130 lang. At ito nga pala, ang tama lang pala nitong motor na to ay yung mga o-ring na rin yan. Para sure ball, ayan. Kasi napansin ko na may mga tama na yung mga o-ring niya. So, para sure yan. Siyempre, palit na rin yan. Automatic yan. Pagka nag-overhaul kayo, talagang papalitan yan. Papalitan nyo rin ng piston ring, ng valve seal. Ayan, marami talagang pinapalitan pagka mag-overhaul kayo. Pero siyempre, pati yung mga pyesa, no? Minsan, pati timing chain na pinapalitan na. Pero ang mga common talaga na dapat na dapat na dapat na dapat palitan natin ay mga oil seal at saka gasket yan. Automatic yan. Walang reuse dyan, walang reuse. Talagang palit yan para ma-sure natin na hindi na ulit magkakaroon ng tagas tong ating bubuin na motor. At pagkatapos nga pala nitong mga pinagagawa natin na to, ayan, buo na agad. Ayan, maglalagay tayo ng bagong langis. At pagka nga pala ganito na galing baba, ang ginagawa ko lang ay 850 ml to 900 ml yung isasalpak natin na langis, ano, para dinadamihan lang natin ng konti, ano, para may nagturo sa akin kasi na ganun daw yung gawin, kaya ginagawa natin. At dito nga ay papaandarin natin. One kick yan, one kick yan, boss. Yan. At dito nga pala ay cash out na naman tayo. <laughs> Pero ang process nga pala nito ay bali, ang pinaka-total na process nito nga ginawa natin dito ay nasa 2 days yan. Kasi yung linis isang araw, sobrang ano. Pero kaya naman sana, no? Kaya naman sana yon kung mas matulin tayo maglinis. Ang problema, hindi tayo matulin talaga maglinis. Medyo mabagal tayo pagdating sa linisan. Pero kayang buuin to ng isang araw lang, biyak lahat. Tapos saka ibabalik, ganon. Bali, ang total na ginagastos nga pala dito ng ating customer ay nasa ano lang, nasa kulang-kulang 3,000 lang, ganun lang.
So hindi naman siya ganun ka ano, kabigat ano. Kumbaga kulang-kulang 3,000 kasama na yung langis dun ha. Wala nang iba. Kumbaga no hidden charge naman. So ayun, at dun nga ay masayang-masaya nga yung customer natin. At sa susunod nga pala na video ay ayan, papakita ko rin sa inyo na talagang dumadaloy yung langis dito sa may harap. Ayan. Makikita niyo yan. Ayan, no. So gumagana pati yung ano niya, pinaka-pump ng langis, kaya maganda. Next video natin na.